So ito na nga mga troops, gumawa kami ng ice candy ng mga katropa ko mga troops at marami na kaming nagawa niyan mga troops, kaya nagsiselfon, pwede na mag-cellphone. At ito mga troops, gumawa pa sila mga troops kasi marami pa dyan mga troops at hanggang pagkaubos niyan mga troops ay pinaghugas ko nga sila. What's up mga troops? So karon mga troops, isa akong gipahugas og plato ang akong mga amigo mga troops kay tungod nahuman na naman migbuhat og ice candy mga troops. So kana mga troops, ipahugas na rin ako silang plato mga troops kay naman sila karon. Amigo, okay na amigo.
Daghan magkano ba siya? Daghan kayo.
Hello? Hello, wadwad kay boy, grabe kabuutan bay. Manang ganahan bay, maray lang hugason nun mga troops. So,
Daghan kayo.
Ay, mga buutan na bata. Wow. Padayon ninyo yung pagkabuutan ha. Basin buutan na mo palit. Mabali ra mo palit.
Wala sa
Yung balay, ginana ko yung balay. Migo, salamat sa inyo.
Ito na mga troops, naubusan na kami mga troops.
Pero Padayon lang na ninyo ha.
Naubusan Pang sabon mga troops at oh, habang naubusan ng sabon mga troops, may kinuha ko mga troops. Tignan nyo mga troops. Ito na nga mga troops.
Saan siya? Floor bacteria. Migo, kani daw.
Ay, kanan daghan kami go.
Ay, ganun lang oh.
Ay,
Puput sa gini.
Uy, sa na.
Ay, ito sa migo, basahon sa na to. Floor cleaner ni migo.
Ay, dili ni parang salog din ko.
Para salog. Para salog mo din di eh. Floor cleaner man din di eh. Dili man din ni mao di eh. Mga pares, wala ni sabon, may sabon-sabon na migo. Migo, salamat migo. Patuloy pa rin sila sa paghuhugas mga troops kahit wala nang sabon mga troops dahil marami namang tubig mga troops, pwede naman na ikuskus ang ano mga troops, ang foam mga troops sa ano mga plato mga troops. Kaya ano mga troops, pinagpatuloy niya lang mga troops kasi umulan na umulan ng mga troops eh, nababasa na sila mga troops. Ito na nga mga troops, ako lang ang tig-video mga troops dahil oh, wala silang pake mga troops dahil ano mga troops, basta importante mga troops, nasasayahan sila mga troops dahil tawa-tawa na kami dito mga troops.
Cute din, magulit na muna ako.
Mga bugoy, ako mga amigo ba yun? Wala gunit.
Ano sa bundok?
Pero kabasa-basa na. Wala. Nagbuhat mo ni.
Wow, boss. Ang daghan ka basura. Wow, may nalangon eh. Tubig ulan oh. Tubig ulan.
Gold, gold na mong ano.
Tubig ulan. Oy, gold na kutsara.
Oh, gold.
Wow, patahan ka kumigo.
Balikan na mga bustoyo.
<laughs> Gusto yun.
Mo ni
Ala, ay, kanang ano.
Sa may wagang.
Mo
Mawagang, mawagang itlog.
<laughs>
Mo ni pinanana daw ni Rizal.
Rizal pa.
Ginamit.
<laughs> Kaya, gara na ano, mga amigo ah.
Wala na. Human na me. Ako man ang sabon.
So, wow. Linis na ba eh? Human na mo.